Kain tayo. Meron tayong Korean food dito. Cheese noodles. Ang sarap. Hot chicken flavor ramen. Ay, ngayon ko lang ito titikman. Tapos meron din tayong kape na Korean din siya. Wala na kasi ibang mabilhan dito sa Tagudin, Italag. Umuulan pang lakas ng ulan. Diyan lang kami sa baba ng building na ito. Meron siyang ano, herbs. Tapang ng amoy. <clears throat> Tapang. Ito kasi sa may Cebuana Lhuillier, taas ng ano, Shell. Taas. Grabe. Oh. Yung tiyan ko parang gaganon siya sa sobrang anghang. Hindi ko inaasahan yung anghang niya. <sighs> Grabe. Ang anghang. Ano ba yan? Ang anghang. Dapat gatas pala ang ano nito. Grabe, anghang. <laughs> Masarap sana eh. Paano ba kumain ng Korean? Sobrang anghang. Ah, ang anghang.
Oh my gosh. Oh. Hindi ko kaya. Hindi na siya kinakain yung aking dila. Bagsak ko sa chicken Andok's na lang. Ang anghang. Ay, sobra na to ah. Tagal na ate din. Masarap siya. Hindi ko na ano, hindi ko kaya. Hindi ko kaya, grabe.
Sayang yan, oo. Ang anghang, te, hindi ko kaya yung anghang.
Niluto mo balat?
Ah, hindi ko kaya. Kinakain na yung dila ko, tas dito ang init.
Sa akin yan. May ulcer ako eh.
Kaya ito, wala akong mapagtanggal ng ano.
Ito, coffee.
Meron na, masarap yung kape.
Ice.
Oo. Tapos, hindi ko kaya, <laughs> hindi, walang gatas, di ba?
May rice.
Kailangan may gatas yan eh.
May gatas dyan ah.
Hindi yung malamig.
Ah.
Pantanggal sa anghang. Tsaka bumili ng kanin.
Sa kanila.
Meron din pala, oh. Nahiya.
Pagkain doon.
Hindi ko na
Hindi ko rin alam na may pagkain. Yung pipili ka ng menu na gusto mo.
Sus, Maria Joseph. Ayan na yung sabaw mo. Ito, nandito sa baba.
Hindi ko rin.
Tapos inano ko yan, kung hindi rin siya maanghang.
Ay, aro, Diyos ko, ang dami mong kinuha. Ay, may tubig pala.
Grabe, ang anghang talaga.
Ano naman ito, maanghang din?
Hindi, mild lang yan, te.
Ay, salamat.
Ito, masarap, masarap siya.
Saan?
Pero, sobrang anghang habang kinakain mo. Nahiya ako magtanong kung may kanin.
Adiyo, pe, uta i-plaster dan menu dayo. Kape amin niya. May bread, may ano. Kaso, ang pagkakaalam ko, kapihan lang. Hindi, ibaga ko, ay, pwede bang makabili ng kanin? Binigyan niya ako ng menu. Marami palang menu. Kankanakot adi.
At least nalaman natin.
Tagal-tagal ko na.
Tagal mo, ito ilang buwan na.
Ang inaano ko dyan, kape lang. Di nakita ko, may chicken pala sila, may...
Itong kape nila, masarap siya.
Eh. Baka mamaya tikman yan. Ba't ang tiyan ko kasi, pag kung anong nakasanayan niya, hindi na pwede baguhin kasi may tendency na.
Mag-ano, sumakit.
Alam mo yung parang nabibigla. Magaling, magaling din yung lalaki niya, nagpatayo siya ng ganyan dyan.
Sa'yo yung kutsara mo eh. Ang kutsara ko. Sayang ito oh. Masarap pa naman. Kaso hindi na kaya ng tiyan ko.
Bakit nakalagay na ba yung powder?
Hmm?
Nakalagay na yung powder?
Hindi ko alam kaya hindi ko rin kinontrol.
Oo. Timplahin mo lang kung anong kaya mo.
Hindi ko alam eh. Ngayon alam ko na.
Pay abo ng way waters jay nakatalikod dyan ref ay.
Inaasahan ko na parang kanton natin. <laughs>
Pag-ilaan para huli ano eh kapag
Hindi naman sila nagsasabi, ma'am. Di ba? At least may kanin. <laughs> Hindi talaga tayo pwede.
Ilak ti mga makan. May kanin sila. Pwede po bang mag-rice?
Nagtiis ka pa, ilang <laughs> buwan nandito ikaw na nag-extend, hindi mo pa alam.
Tapa ako doon para lang mamantika iminom di Ilocano ay.
<laughs> Tinanong ko yung babae dyan, sino ba yung namang, ano yung nandyan sa loob? Mga customer po. Hindi man niya sinabi, ano po, ang gusto kong isagot niya, ano, foods, mga restaurant.
Ano yung product?
Kapag sinabi niya, at least alam natin.
Ang pansin mo dyan, coffee lang.
Customer po.
Kala ko milk tea lang din nung una. Di na kinamo lang amoy akin amo sa tubera tadi nan amo. Kung alam ko lang, pinakape ko siya dyan. Nung huli lang din na nagkape ako. Try ko nga. Sarap, sabi ko.
Ay, masarap yung kape nila.
Oo. Sisipin na yan.
Mga ah? Kaya nanganangan ko.
Malayo kasi kami dun sa mansion namin.
Di ba hindi lumalamig dito?
Layo namin dun.
Naisisilopin or pa na isunga kumulo. Adi lang kaano niya.
Adi man adi maisbuan no ubing si.
Kaya kahit natagusan. Adak ang nilablabaan on. Labaya kay manglabas na. Narigat ay basaen.
Oh? Anong klaseng ano yan?
Galing abroad. Very creamy. Ay, maang.
Anghang din?
Hindi gaano. Nailip inga na ni.
Ah, kanunok apat mag-uyo-uyo sila yan.
Adi, <laughs> Pagabang lang sa tainga.
<laughs> Kaya sabi ko, naku, mapapakain talaga ako ng ganito.
Sarap.
Ano yan, ila kayo Subira?
Manila kami maglang on Manila. Kasi naalam siya. Mali yung nabili kong sink-in. Yung malapad sa labas na lang. Yung sink-in. Bibili na lang ulit ako ng square lang. Parang kulang tatlong dangkal yung sink-in sa kusina. Buto yak inila. Video na din ang layo-layo ay. Ito ma'am ah. Ganun lang. Isang ikutan lang. Siyempre, yung ano, adak napapasal.
Bye-bye.